Ano yung kotok-kotok na yan? Baka mamaya makita natin sa video eh, yung nakalutang.
Hi kabayan, dito kami ngayon sa may palaisdaan. Nagpi-fishing.
Momo. Nuno. Baka paglaruan tayo mamaya yan eh. Ito, kinukunan tayo. Tagay na daw.
O, tagay na daw oh. Ito, hanggat namimingwit oh. May baon gin.
<laughs> Gin bilog.
Oh.
Eh, dyan no.
Ayan, eh, oh.
Oh, gin halo daw oh. Ayun oh. Oh, pakita natin kay Master Paul mamaya.
Michael naman.
Oh.
Kay Michael na yun. Oh. Oh, kay Michael. Ayan na. Oh.
Kaya si Mama kumbang yun.
Yan, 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 yan.
Okay, hanggang dito na lang ating video. Thank you so much.
Oh, uy! Sabi nga, ate.
Sabi nga sa'yo, pangalawa na yun eh.
Ano, nakawala na naman.
Ito na tayo dun.
Okay.
Eh, baka.
Yun, isa pa lang nahuhuli.
Ito, meron na. Number 1 na.
1-0 ha.
1-0.
Sunod-sunod na yan. Oh, yun ba?
Sayang yung una, no?
Maliit.
Ay, maliit lang yung una. Kumbaga, parang nagsumbong sa kuya. <laughs>
Si ano na yan? Si tatay na yan. Kasunod niya. May bangkay na. Dalawa pa isang bote.
Ayun, oh. Nagpi-fishing ulit.
Ano, elepante, nahuhuli tayo.
<laughs> O, tatagay niya si Michael, oh. Boss, Bobby. <laughs> Oo, mamaya.
Yeah.
Okay, full mamaya, no?
Oo, ayun, oh. Tagay pa more.
Ang linaw.
Oh.
Vlogger. Vlogger na.
Ayo.
Ba, wag mo burahin yan, ha. Kaya naka-record yan.
Oo, mamaya, sige.
Tanong mo sa akin kung ano oras na, hoy.
Tatanong ko sa'yo na oras. Ano oras na? Oh, sabi mo, tatanong ko sa'yo oras. <laughs> Ikaw talaga.
Ay, ang sabi, ikaw may cellphone, may,
Oo, mamaya, titingnan natin.
May oras yan.
Quarter to 15.
Basta pagdating niya.